P N P Chief Police General Rommel Marbil nanawagan ng suporta sa papalit sa kanya na si Police Major General Nicolas Torre the third. Ang report mula kay Mark Makalalad. Mark?
Tiwala si uh, Philippine National Police Chief Police General Rommel Marbil na nasa mabuting kamay ang P N P dahil sa papalit sa kanya si uh, C C I D G Director Police Major General Nicolas Torre the third. Sa isang pahayag, sinabi ni Marbil na nagpapasalamat siya kay Pangulong Bongbong Marcos sa tiwalang ipinagkaloob sa kanya para pangunahan ng P N P. Kasunod ito, hinikayat ni Marbil ang hanay ng pulisya na ibigay ang kanilang buong suporta sa pagpasok ni Torre bilang ikatatlumput isa na pinuno ng P N P. Paliwanag niya, si Torre ay isang masipag, subok na at may matatag na prinsipyo kaya tiwala siyang mapumunuan nito ang P N P na may integridad at malinaw na direksyon. Nabatid na gumawa ng kasaysayan si Torre dahil siya ang kauna-unahang lakan mula sa Philippine National Police Academy, tagapaglunsad Class of nineteen ninety-three na namuno sa kanilang hanay. Ang inyong kapuso Mark Makalalad ng G M A, Super Radyo.